Oh, oh, ano yung pinagdidiskusyonan tong mga to? Bakit? Ano problema?
Kasi,
Ah, ano problema? <laughs>
kasi tinanong ko sa Honda to, yung ganito, sabi niya, stator yan. Isang isang set yan, bibili mo.
Hindi, hindi. Pag sa ano, sakit, hindi kasama ang stator doon. Kung bibili ka ng stator, hindi kasama yung mismong sakit.
Yung, yung sabi ko, ano, sakit.
Kasama yung sa buong harness.
Ah, buong harness.
Oo.
Ah,
Magkano harness? six plus yata.
ah, buong harness pala yun.
Oo.
Eh, yung, yung tinanong ko sa Honda eh, pinakita ko yun. Hindi, sabi niya sa akin.
I-try mo, bumili. <laughs> Pero para sa akin, ano.
Hindi, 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 hindi ako bumili. <laughs> Sabi ko, mahal naman yan.
<laughs> Okay, ito mga sir, mayroon tayong dalawang click dito mga sir na same sila ng, ng uh, problema. Ang problema kasi nila, yung sakit dun sa E C U. Kasi si sir, ang nakalagay niya na sakit yung ganito. Pati nga ako, partner. Yan. Yung nakalagay sa kanila ay uh, ganitong sakit mga sir ito. Nabibili sa online to na isa sa mga delikado kung bakit uh, hindi ko uh, sinasabing gumamit kayo ng ganito. Pag uh, ano natin yung ano, pag kumpara natin yung original para maging aware din sa inyo mga sir. Itong hawak ko na to, original to. Yan, yan ang original. Makapal yung balat. Tapos sa wire pa lang, makikita nyo na. Pag kumpara nyo na yung wire. Ito, makapal, manipis ito. Hindi pwede kasi ano, uh, gumamit kayo ng ganito kasi isang buwan pa lang nagagamitin nyo to, umiinit to. Tapos masusunog to hanggang sa masunog yung tatlong wire na yan, magdidikit-dikit hanggang sa mauwi sa E C U. Dito doon, no? Doon may parking doon, sa kabila. Hanggang mauwi sa E C U yung problema ng motor ninyo kasi may na-encounter na ako ng ganyan. At uh, ayun nga, namroblema yung ating customer. Kaya bumili siya ng bagong E C U. Tapos, ano, uh, ganito, naghanap siya sa online yung mga kata eh. Kaya ito, bumalik din si customer kasi nakitaan ko siya ng same sila ng problema.
Maganda binigay ko mga ano.
Yan, galing sa Shopee. Tapos ito, mas malala na to. Kasi chinek natin to eh.
Ah, nakita mo talaga ito.
Kasi yung issue nito, kapag kakuan, papaandarin mo siya, tik-tik-tik lang sa relay, kailangan pang hugutin sa ilalim para mag-start yung motor mo. Kaya tingnan natin.
Kasi dito yung akin.
Ito, ito, kasi ito si sir, nagpa-check na to, kaso nga lang, ano, uh, Shopee ngayon nakabili ng ganitong ano, socket. Tapos yung nabili niya uli, same pa rin dun sa ano, sa nakakabit. Kaya hindi namin to binuksan muna. Ito, tingnan natin to.
Bumitaw. Ay, lumuwag na, no?
Hmm. Okay, ayan mga sir.
Ramdam ko eh.
Yan.
Ito, ganito mo, nabibili lang.
Kay galing kay Mister Shopee. Yan.
Tapos naka-vlog yata si boss ah.
Malambot. Buti nga lang, ito kakasalpak lang. Kaso nagkaroon na ng ano doon, no? Ng kwan. Tanggalin mo nga.
Kasi kakalog yun eh, kaya gumagano yung lumuluwag. Yun siya. Termite kaya nagulog dun eh.
Okay, ito na. Bye-bye. <laughs> Yan, bali, hanap mo siya ngayon kasi sablay. Yung nabili niya. Ito yung siya sabi ko galing sa Shopee mga sir. Ito, madaling masunog, oh. Hmm. Pati yung original mo, susunugin niya rin. Yan, oh. Yan. Galing Shopee. Ito yung original mga sir. Makapal. Naging issue lang nito, naglulos. Kaya ang gagawin natin, ihinang natin yan para pang matagalan talaga. Tapos yung ganyan-ganyan, huwag kayong matakot dyan kasi nagagawa ng paraan yan. Okay, ito mga sir. Ayan, tingnan natin. Ayan, nahinang na natin. Ayan, nahinang na natin yung original. Ayan, kahit hampas mo na ito, wala nang problema to, walang kawala yan. Ayan, kaya kapag nasiraan kayo ng ganyan, huwag nyo kaagad papalitan kasi nagagawa pa ng paraan. Nahinang, hininang ko yan, pero kung sakaling gusto nyo ibalik ulit sa original niya, tatanggalin nyo rin yung hinang. Tapos, mapapalitan nyo na ng bagong socket ulit yan. Tapos dito, ano mo to? Uh, itupin mo ng long nose para maging okay yan. Ha, start mo. Patayin mo muna, tapos i-test mo. Okay. Yan. Goods na yan, hindi na yan magluloko-loko yan. Driver na lang magluloko. <laughs> Natawa si sir. Ayan, okay na yan. Balik na, clearance na lang yung ibabalik natin dyan. Kaya huwag nyo tatapon kaagad yung ano, pagka, kuwan, nasiraan kayo dyan, huwag nyo itatapon kasi nare-repair yan. Sakit lang naman yung nasisira dyan eh.